Yeah, good morning mga katiket, good morning mga katiket, good morning. Good morning sa aking lahat ng subscriber. So yan yung mga gustong umuwi sa Lobo ng umaga o day trip. Yan, ito may biyahe po, may biyahe tayo dito, may biyahe sa Buendia Terminal. Itong DLTB ko 573. Alas 10 po ang alis dyan. Diretsyon Lobo yan, yan o. Lobo. Malaini Street, SM Batangas, Monte Maria, Pagkilatan, Diretsong Ilihan, Lobo, De La Paz. Yan, day trip yan, day trip ng Lobo. Yung night trip ay 5 to 1. Alas 6 naman ang alis doon dito sa LRT Buendia. Air condition po yan. Hino RK, 49 seater, itong 573. Kaya sakay na kayo sa biyaheng Lobo 573. Yan. Ito lang naman ang sasakyan nyo. Ganito kagandang bus ang sasakyan ninyo. Quality quality. Papuntang Lobo. DL 573 Hino RK. Yan ang likod ng 573. Talagang makinis na makinis. Gawang Del Monte Motorworks. Paggawang Del Monte Motorworks. Quality. Ganito lang naman ganda at kalinis itong sasakyan niyang bus papuntang Lobo. Itong 573. Ayan. Red curtain at black and white. Yan ang stripo ng 573. Kaya maliit lang ang stripo nito, hindi katulad ng mga 200 series na lampasan na. Ayan. So ang flooring nito ay black. Ayan, black flooring. Saka red curtain. At black at blue ang upuan. So ayan yung mga gustong mamasyal sa Monte Maria. Ayan. Pwedeng pwede kayo sumakay dito sa 573, alas 10 po alas nito. At alas 3 naman ang balik nito sa Lobo papuntang LRT Buendia. Kaya pag kayo sumakay dito, may maasahan kayong masasakyan pabalik pa Maynila.
Yan, DLTB 573. From LRT Buendia going to Lobo, Batangas. Yan, gusto niya mamamasyal sa SM, yan, dadaan yan sa SM Batangas. Yang DLTB Go 573. Po itong mga biyaheng Lobo. Yan, napakaluwag oh. Kakunti ang laman yan oh. 573. Diretso Lobo na yan. Bali sa po itong 573 papuntang Lobo, Batangas. Day trip. Alas 10, umalis dito sa Buendia. Oh. Happy Sunday mga katikit. Yan, nandito ako sa Buendia Terminal. Oh. Kasunod kami ng biyaheng San Pablo. Medyo madalang ang pasahero ngayon, di katulad kahapon, marami. So ngayon ay linggo, talagang kakunti pasahero. Paluwas naman, yan, maraming pasahero paluwas. Mamayang hapon, maraming paluwas. So nakakapuno pa rin naman itong biyaheng Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz, itong Lucena ay kakunti ang pasahero. So yan, may day trip na tayo ng biyaheng Lobo. Alas 10 ang alis dito sa Buendia. Yung mga papuntang Lobo, pauwi ng Lobo, yan. Pwede kayong dumiretso dito sa Buendia Terminal, DLTB Go. 573, alas 10 ang alis. Ang balik niyan sa Lobo, papuntang Manila ay alas 3 naman, mamaya.